Mrs., naunang kamay ng bata, delikado to! Dok! Doktor! Dok!
Hindi kamay yun.
Dok! Dok, dito, Dok! Ito ang pasyente sinasabi ko kanina.
Huwag ka mataranta. Sa dinami-dami ng napaanak ko, ngayon lang ako nakarinig na una ang kamay.
Hindi ho talaga ho, Dok. Kamay yung nakapa ko kanina.
Eh, buka, misis. Oh, ulo to ah. Hindi naman kamay to ah.
Talaga po, Dok. Kamay yung nakapa ko kanina.
Dati. Ate.
Misis, huwag kayong mag-alala. Darating din si mister.
Wala.
Naku, ang laking ulo nito.
Sinasabi ng mabuting balita ang kahalagahan ng pagtatrabaho o ng labor.
Oh! Kate.
Tamang-tama. Labor Day ngayon. Araw ng labor.
Nakakaantok eh. Kate.
Nantok.
Mga kapatid, importanteng-importante sa atin ang magtrabaho para hindi humilab ang ating mga tiyan. Ang maipapayo ko sa inyo, mahalin nyo ang inyong mga trabaho.
Manganganak na ako.
Eh, di sige.
Dahil siguradong manganganak din ang inyong pinaghirapan. Tiyak yun!
Ha? Bakit?
Manganganak na ako!
Ha?
O kita nyo na, hindi ako nagkamali. Yan ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Manganganak na raw!
Paraan ninyo! Paraan ninyo! Dali, dali!
Kunin mo yung kotse!
Yung sasakyan! Bilis! Yung sasakyan! Sasakyan! Tabi, tabi kayo dyan!
Abangan niyo yung kotse rito. Pare, anong ginagawa mo rito? Manganganak na yung asawa mo ah. Bilis-bilisan mo na. Ha?
Pambihira naman to. Wala man lang konsiderasyon sa asawa niya.
Sige na, sige na, sige na. Hey!
Tandaan lang.
Dali mo!
Yan. O, dahan. O, tabi.
Dandan!
Wag! Wag!
Dahan!
Wag!
Baka lumabas yung baby! Baka malaglag yung bata.
Yung baby, baka lumabas yung baby!
Hawakan ko.
Teka lang, teka lang. Maghintay muna tayo dito.
Ano tagal-tagal naman eh? Ang tagal naman.
Ace!
Pero ito, manganganak na nga yung asawa niya.
Bilis!
Sana.
Yung asawa nito, manganganak na ito!
Ayun, ayun na!
Ay, hindi na yata, oh. Ayan, sakay na, oh, misis, sakay na.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan.
Lo, ikaw na lang sumama, Lo. Sige na.
Dahan-dahan na pagtatakbo, ha?
Oh, baby.
Dali!
Lo, ang baby. Baka mahulog ang baby. Bilis na, bilis na. Bilis na. Bilis na. Tulak mo.
Ah!
Ayan! Sige, diretso! Tuloy, tuloy!
Bilisan mo.
Hinga ka ng malalim.
Ace, ano ba? Bilisan mo kasi.
Bilisan mo! Sandali lang.
Okay ka lang?
Ganyan. Dahan-dahan. Yan.
Ganito. Ayan. Tama, tama.
Wait ka lang. Ka rin eh. Hinga ng malalim.
Malapit na, malapit na.
Ito.
Relax ka lang, pati ako natataranta.
Three.
Ayun na!
Konting tiis na lang, konting tiis na lang. Kaya mo yan. Malapit na.
Yan. Hinga ka ng malalim. Yan, yan.
Oo na.
Relax ka lang. Relax. Oh.
Ayun na, malapit na tayo.
Ganyan, ganyan. Kunti na lang. Malapit na.
Konti tiis na lang.
Bilisan mo naman.
Kumusta ka dyan?
Yan.
Oh.
Ay, ayun na!
Sandali na to, pare.
Ano ba yan?
Ay!
Ace, businahan mo na nga!
Tabi kayo dyan!
Sa gitna pa ng kalye, nag-aaway.
Hoy, anong kala nyo kayo hari ng kalye? Businahan mo! Eh, tagal magsuntukan. Teka lang ha. Diyan lang kayo ha.
Daddy!
Ay! Ano ba kayo dyan? Ah, ganun ha? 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 Ha?
No? Ha?
Oh, ha? Oh, ha?
Sabay ba kayo?
Ano? Alawa kayo? Sige!
Ha?
Ha? Ano? Ha?
Ano? Ano?
Oh, ha?
Ano?
Ha? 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 Oh, oh, ha? Woo!
Sandali, sandali! Nahilo na ako. Suntukan na!
Ang galing eh! Ang galing!
Ay!
Pare, banata mo na yan! Matigas ang ulo, ha?
Ay! Ang galing! Ang galing!
Ngayon, sinong mayor ng Lipa?
Si Nora!
Si Vilma? Sino?
Si Nora naman talaga eh!
Nora, ha? Ha? Vilma!
Pare!
Salamat, ha? Galing mo!
Umalis ka na dyan! Nagmamadali kami!
Ha? Eh, dadaan ka ba? Sige, sige!
Pare, sandali. Padadaanin ko lang.
Sige, sige.
Sige.
Kaibigan mo ba yun?
<laughs> Kung si Nora ang mayor ng Lipa, sino ang asawa ni Nora?
Si Ralph!
Si Ralph!
Oo!
Okay, ayun na. Nandito na tayo.
Ayun na.
Oh, halika na, bilis. Dito na tayo. Ayan. Guard! Guard!
Dali, dali!
Stretcher, dali!
Dahan-dahan!
Bilisan mo!
Stretcher!
Dahan-dahan! Dahan-dahan! Ano ba? Guard, asan yung stretcher? Ano ba?
Halika na.
Stretcher, bilis! Aray ko!
Dali!
Dahan-dahan dito. Dito. Dahan-dahan.
Boss, boss!
Sakay!
Boss, hindi ko pwede pumarada dyan. Doon na lang po kayo sa kabila.
Ano ka ba? Halika na, halika na. Halika. Dahan-dahan! Halika na nga!
Paano? Alis na ako, ha? Thank you, ha?
Buti na lang nakarecover ka na.
Willpower lang yan. Kung gusto mong gumaling, gagaling ka. Tulad ko. Oh, lakas ka sa katawan ko ngayon. <laughs>
Dad, dala ko na yung clearance natin. Nabayaran ko na yung dapat natin bayaran.
Na-double check mong kwarto.
Dala ko na yung gamit natin. Lahat. Kaya lang may iniwang reseta yung doktor. Kailangan daw natin bilhin ngayon.
Okay lang yan. On the way home na lang yan. Bibili natin sa drugstore.
Sigurado kayo, ha?
Oh, lagi naman madali.
Asawa ko.
Eh kayo kasi, lagi nyo nakakalimutan.
Nurse, kailangan nang dalhin to sa ER, mga anak.
Attorney!
Ah, sino ba OB niya?
Magaling ka na?
Si Dr. Mercado.
Manganganak ako eh.
Mercado? O sige, i-page ko na lang, okay?
Oo.
Dad! Dad! Dad!
Mrs., chechekan lang ho natin kung lang CM na ho kayo.
Anong chechekin mo sa akin?
Pakitaas nga ho pa, ha? Ay. Mrs., ang likot-likot niyo eh.
Bakit dyan? Ibang lumalabas dyan eh.
Ah.
Papa-admit na po ako.
Anong pangalan niyo?
Isonsa ho.
Anong edad niyo?
22.
Ano address niyo?
Number 5, Doña Carmen Street, Labre Subdivision.
Ano ho, meron kayo medical?
Wala ho. Kasi ibabayad ko. Baka pwedeng i-admit niyo na po ako.
Mrs., huwag kayong malikot. Ayan, sa ibang butas tuloy pumasok. Ano ho bang problema niyo?
Manganganak na ho ako.
<laughs>
Bakit ho?
Ano to? Teka. Ha? Kamay. Parang kamay. Kamay yata to ah. Naunang lumabas ang kamay ng bata?
Ah! Huwag mong hilahin. Kamay niya. Ah, huwag mong hilahin.
Dok! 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 Dok!
Mrs., naunang kamay ng bata, delikado to! Dok! Doktor! Dok!
Hindi kamay yun.
Dok! Dok!
Ay,
Dok! Dok! Dok!
Tula.
Dok! Dok! Dok!
Si Ace. Daddy! Daddy, dito ka na. Dali, alis ako.
Mama, sino yata ako?
Talaga ho, Dok. Kamay ho ang una kong nakapang lumabas sa puwerta. Hindi ho ako nagbibiro. Dok! Dok, dito ho, Dok. Ito ang pasyente sinasabi ko kanina.
Huwag ka mataranta. Sa dinami-dami ng napaanak ko, ngayon lang ako nakarinig na una ang kamay.
Hindi ho talaga ho, Dok. Kamay yung nakapa ko kanina.
Eh, buka, misis. Oh, ulo to ah. Hindi naman kamay to ah.
Talaga po, Dok. Kamay yung nakapa ko kanina.
Daddy. Daddy. Oh.
Misis, huwag kayong mag-alala. Darating din si mister.
Wala.
Naku, ang laking ulo nito. Oh, subukan natin ha. Push!
Hindi naman po akong manganganak ang daddy ko.
Talaga si misis nalilito na kung ano-ano sinasabi. Ang misis ang nanganganak, hindi ang daddy. Sobrang laki bata nito. Mukhang hindi natin kakayanin to. Buti pa humingi ka na assistance.
Sige po, Dok.
Sige, Dok, humingi kayong assistance. Daddy, tayo ka na.
Ang gulo. Ano ba? Ay. Ano ba?
Hanggang ngayon, nagle-labor pa rin. Siguro hirap na hirap yung kawawa naman.
Hay nako, kaya ikaw, Lulu, sinasabi ko sa'yo, wag na wag kang mag-aanak.
Bakit naman?
Eh, papano? Mabuti kung maging kamukha mo yung anak mo. Eh, kung maging kamukha ng asawa mo.
Eh, pare, alam mo, magkaibigan tayo eh. Kaya ayoko medyo <laughs> mapahiya ka eh. Baka marinig nila. Lilinawin ko lang. Tinignan ko maigi yung bata eh. Ako kamukha.
<laughs> Hindi pwede yung pare. Nakita mo na yung bata. Chinito yung bata. Chinito ko. Kamukha-kamukha ko.
Pare, lahat ng bata, pag bagong panganak, akala mo chinito. Eh, hindi pa dumidilat yun eh. Nakasarap pa ang mata nun. Ang tingnan mo, ang haba pare. Parang ako. Kamukhang kamukha ako.
Hindi, tinitingnan ko lang naman yung pagkamagandang lalaki ng bata. Nakuha niya yun sa akin. Kamukhang kamukha ko.
Tama ka nga. Magandang lalaki yung bata. Kaya ako kamukha.
<laughs> Ano pinapalabas mo? Napangit ako, ganun.
Parang wala ko sinasabi ko dun. Sa'yo nang galing yun na. Hindi ko naman.
Binibiro mo ako.
Pambira, ba't ko ano?
<laughs>
Ay! Pare, ano nangyayari?
Awatin natin!
Awatin natin! Dad! Dad! Pwede ba magunos dili kayo? Tama na, tigilan nyo na yan!
Oo nga, para kayong mga bata, tigilan nyo na yan.
Tama na! Itong si Dad, oh.
Ano ba kasing pinag-aawayan nyo? Eh, kitang-kita namang kamukhang kamukha ko ang bata.
Mare, teka muna, sandali. Anong kamukhang kamukha mo? Hindi mo ba nakita yung bata? Yung ilong nun, ilong ko yon. Kamukhang kamukha ko.
Tingnan mo yung mukha, bilog na bilog, kamukha ko yung bata.
Mare, teka muna. Mukhang nagiging malabo na yata yung mga mata mo. Tingnan mo nga yung bata. Yung kutis nun, kutis porcelana. Kutis ko yun, Mare.
Anong sinasabi mo? Pangit ang kutis ko?
Ah, wala ko sinasabing ganyan, ha?
Yun ang sinasabi mo eh, pangit ang kutis ko eh.
Wala ko sinasabing ganyan. Sa'yo nang galing yan.
Ay, naku, hindi, hindi. Ano?
Muna.
Ah, pangit ang kutis ko.
Sandali, wala ko sinasabing ganyan, ha? Wala ko sinasabing ganyan, ha?
Daddy? Mommy? Napapaglipasan na yata kayo ng gutom kaya't lumalabo ang paningin nyo. Ba't di pa kayo magsikain?
Abay, hapon na pala. Hindi pa tayo nanananghalian ah.
Oo nga, oo nga.
Sige, sige, Buti pa kumain
Kumain na tayo, kain tayo.
O, tayo na.
Okay.
Hanap tayo ng restaurant doon. Ako magbabayad, pare, ha?
Ay, hindi pare. Ako naman.
Pare, nagdala talaga ako ng maraming pera ngayon para nga sa pagsalubong doon sa apo ko. Ako magbabayad.
Eh, anong pinapalabas mo na wala akong pera?
Sinasabing wala kang pera.
Hay! Hay! Hay, nako. Mabuti nagkasundo rin sila. Ang kukulit niya matatandang yan.
Oo nga. Ang cheap nila.
Pero ang cute ni Faye.
Ace! Ace! Daisy!
Andiyan yung mga kumag.
Lalaki yan.
Babae.
Lalaki. Lalaki yan.
Babae.
Matulis yan dyan.
Oh, babae.
Lalaki, di ba?
Mukha.
Sige.
Oo.
Magkano?
Magkano? Ano?
500?
Wala ko. Ikaw pare, lalaki.
500.
O, sige, oh, ito. Basta ako.
Ilan tayo?
Ay.
1, 2, 3, 4.
O, ayan. 500. Babae.
Lalaki, lalaki, babae, babae.
Okay, 2,000 yan, ha?
Akin na yan.
O, sige, ayan.
Akin na.
Ayan, babae ako, babae yan.
Babae yan.
Babae.
Lalaki yan.
Teka, teka.
Dadaya.
Oh,
Inaya na ba kita?
Papahinga.
Anong ginagawa mo dyan, pare?
Oh, pare, alam mo kasi, ang likot ng bata eh. Alam mo yung ganon? Tracy. Anak mo.
Thank you, Ace. Mabuti naman. Nadalaw kayo.
Oh, masakit ba?
Oo, makirot eh. Eh, kasi nawala na yung bisa ng anesthesia.
Pero teka lang, bakit ano? Bakit ganyan ang suot mo?
Oo nga.
Kasi magdamag niya akong binantayan. Eh, yung suot-suot niyan mang damit. Pinalaban namin. Nanghiram na nga lang ako ng gown dyan sa nurse para maisuot niya naman. Pinahiram ko na nga lang siya ng panty.
Ah. Ganun ba?
Teka, teka lang. Bago magkalimutan, kailangan malaman namin yan kung lalaki o babae.
Ay!
Oo nga pala.
Babae, babae ako, babae, babae, babae.
Babae? Oo. Para hindi unfair, ako ang titingin.
Sige, sige.
Tama.
Ay!
Ay, yes! Yes! Lalaki!